Good day everyone! Welcome for another video. Sa oras na ito, ating pag-aaralan ang Message to Young People. Nasa chapter 7 na po tayo, entitled Pamantayan ng Kahusayan. So, samahan niyo po ako na pag-aralan ito upang ating malaman kung ano po ba ang pamantayan ng ating kahusayan. Sabi dito, malaki ang mga pananabik sa mga kabataan. Inaasahan ng Diyos ang marami mula sa mga kabataang nabubuhay sa henerasyong ito na may dagdag na kaliwanagan at kaalaman. Inaasahan niya silang ipahayag ang kaliwanagang ito at kaalaman. Nais niyang gamitin sila upang mapawi ang mga kamalian at pamahiin na sumasakal sa isipan ng marami. So dito mga kapatid, mapapansin natin kung gaano ninanais ng ating Panginoon na bawat isa sa atin ay magpagamit sa kanyang gawain, na lumago po tayo sa ating kaalaman spiritually, upang atin pong maibabahagi sa mga tao ang katotohanan na naghahatid ng kaligtasan. Dahil sa bawat oras na ating iginugugol ang ating panahon sa mga bagay-bagay, nawa ang katotohanan ang ating maipakita. At sino tayo at sino din ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Ang ating kaisipan ay kinakailangang mabago upang ang ating mga salita ay maging banal sa harap ng Panginoon. At nalalaman natin na the more tayong nagpapagamit sa gawain, the more din nating mailalago o mai-improve, mapapalago ang ating mga talento. So magtulungan po tayo sa ating mga gawain. Sabi pa dito, dapat nilang disiplinahin ang kanilang sarili sa pamamagitan ng pagtipon ng bawat maliit na piraso ng kaalaman at karanasan. Ibinibilang ng Diyos sa kanila ang pananabik para sa mga pagkakataon at pribilehiyo na ibinigay sa kanila. Ang gawain sa harap nila ay naghihintay ng kanilang taimtim na pagsisikap upang ito'y maisulong mula sa isang punto patungo sa susunod, ayon sa pangangailangan ng panahon. Makikita natin dito mga kapatid kung gaano nangangailangan ng ating sanlibutan ng katotohanan. Kinakailangan tayong mga kabataan na nakakaalam ng katotohanan, disiplinahin natin ang ating mga sarili. At sa tulong ng Panginoon, kung once tayo ay magpapagamit sa kanyang gawain, napakadaming gawain na nakaabang sa ating harapan. At kailangan tayong magsanay. Kailangan nating i-training ang ating mga sarili upang maihanda natin ang daan ng Panginoon tungo sa bawat puso ng mga tao upang kanilang makilala ang ating Panginoon. Tandaan natin, hindi po tayo inilalang na walang ginagawa. Bagkus marami tayong dapat na ma-improve sa ating mga sarili at magampanan natin ang gawain na ito po'y banal sa harapan ng Panginoon. Kaya tandaan natin, ihingi natin sa Panginoon ang gabay na mapabanal niya ang ating mga puso upang maging karapat-dapat tayong gamitin sa kanyang gawain. At depende sa pangangailangan ng mundo. At sa ating panahon ngayon, nalalaman natin na napakasama na ng ating sanlibutan. Hindi na alam ng mga tao ang kanilang ginagawa dahil punong-puno na sila ng kasalanan. Kaya mga kapatid, ikaw na nanonood ngayon, alamin mo at siyasatin mo, saliksikin mo ang iyong sarili. Sino ka at ano ang ginagawa mo ngayon? Sino ako at sino ang pinaglilingkuran ko ngayon? Sino ang natutuwa sa bawat salita at sa bawat kilos na ating ginagawa at sinasabi? Kaya mga kapatid, magtulungan tayo, ipanalangin natin ang isa't isa na magamit tayo sa gawain ng Panginoon. Sabi pa dito, kung ang mga kabataan ay magpapasakop ng kanilang isipan at puso sa serbisyo ng Diyos, maaabot nila ang mataas na antas ng kahusayan at pagiging kapaki-pakinabang. Ito ang pamantayan na inaasahan ng Panginoon mula sa kabataan. Ang paggawa ng mas kaunti kaysa dito ay nangangahulugang pagtanggi na gamitin ang mga pagkakataong ibinigay ng Diyos. Ito ay titingnan bilang pagtataksil sa Diyos, isang kabiguan na magsagawa para sa ikabubuti ng sangkatauhan. Mga kapatid, tunghayan po natin ang salita ng Panginoon. Alamin natin, siyasatin natin ang ating mga sarili. Tayong mga kabataan, kung tayo po ay magpasakop ng buong buo sa paglilingkod sa Diyos, maaabot po natin ang mataas na antas ng kahusayan. Magiging mahusay tayo sa bawat punto pagkasinanay natin ang ating gawain. Naman ito po'y naaayon sa Panginoon. Magiging kapaki-pakinabang ito sa kanyang gawain. At inaasahan tayo ng Diyos na mapalago ang bawat talento, panahon na ipinagkaloob niya sa atin. Kaya kapag tayo ay tumanggi sa panawagan ng Diyos at tayo ay hindi gumawa at naging pabaya sa mga bagay at tungkulin na pinagkaloob niya sa atin, tandaan natin, tayo din po ay hahatulan ayon sa liwanag na ibinigay sa iyo, ngunit hindi mo tinanggap. Kaya bawat isa sa atin, magpanalanginan po tayo na ma-improve po ang talento, ang katotohanan sa ating buhay. Karapat-dapat na serbisyo. Ang mga nagsusumikap na maging mga manggagawa para sa Diyos, na taimtim na nagtatangkang magtanong upang maipamahagi ay patuloy na makakatanggap ng kaliwanagan mula sa Diyos upang maging mga daluyan ng komunikasyon. Mga kapatid, tayong mga nakakaalam ng katotohanan, huwag po tayong makontento na lang sa katotohanan na ating nalaman. Maging open-minded tayo, mga kapatid, sa mga katotohanan na ating nai-encounter na ito po ba totoo o ito po ay kasinungalingan. Kaya sa bawat punto na ating nalalaman ang mga katotohanan, saliksikin natin ang bawat kasulatan kung ito po ba ay totoo o hindi. Huwag po nating hatulan ang ating kapwa kung yan po ang narating ng kanyang kaunawaan o yan yung understanding niya. Tayo mismo sa sarili natin, alamin natin ang katotohanan at kung ano yung naintindihan natin, yun ang ating lakaran. At huwag po tayong maging judgmental. Kung iyon ang naunawaan ni kapatid, ipanalangin natin na mas lubos pa nating maunawaan ang mga bagay-bagay. Kaya may iba't iba po tayong talento, may iba't iba tayong understanding regarding sa katotohanan. Kaya bawat isa sa atin, mag-sharing at maging open-minded sa mga katotohanan na ipinapaalam at nire-reveal ng Panginoon sa kanyang salita. Sabi dito, kung tulad ni Daniel, ang mga kabataan ay magdadala ng lahat ng kanilang mga ugali, pagnanasa at mga hilig sa pagsunod sa mga kinakailangan ng Diyos, sila ay magkakaroon ng kwalifikasyon para sa mas mataas na gawain. Dapat nilang alisin sa kanilang isipan ang lahat ng bagay na mababa at walang kabuluhan. Ang mga kalokohan at pagkahilig sa libangan ay dapat itapon dahil hindi ito angkop sa buhay at karanasan ng mga namumuhay sa pananampalataya sa anak ng Diyos, na kinakain ang kanyang laman at iniinom ang kanyang dugo. Mga kapatid, tayo na nakakaalam nito, by beholding Him, we become changed. Tayo ay talagang mababago pagkalagi nating nauunawaan ang kanyang mga salita. Pagka tayong mga kabataan ay maging katulad ng mga sinaunang bayan ng Diyos na itinaas ang prinsipyo ng katotohanan, tayo ay magiging mas mataas din or magiging mataas din ang antas ng ating kahusayan, ng ating kaalaman. Magkakaroon tayo ng kaisipan na kagaya ng ating Panginoon. At ang karakter personally, maa-adapt din natin. Tandaan natin, huwag tayong mawala ng pag-asa kung panahon na tayo nabibigo na makamit ang mga bagay na pinagkaloob ng Panginoon. Minsan nadadapa tayo dahil gusto nating maangkin agad, na on the spot maaangkin ko agad, lalong-lalo na yung karakter ni Kristo, paano maging mapagpakumbaba, paano maging mapagbigay at isipin ang kapwa kaysa sa sarili.
Hindi po ito madali. Bagkus ang Panginoon po ay naglaan sa atin ng bawat panahon na dapat nating mapanagumpayan ang kahinaan. At huwag po tayong magmadali dahil ang Panginoon ay naglaan na din ng panahon kung saan tayo natututo. Dahil ang ating mga lesson, ating mga pag-aaral ay ipinapakita sa atin araw-araw regarding sa mga karanasan. Ito'y naaayon sa mga karanasan ng sinauna at sa ating karanasan ngayon sa modernong panahon. Kaya kinakailangan kung tayo magbabasa ng katotohanan, ihingi pa natin sa Panginoon ang iba pang katotohanan upang epektibo po itong ating maiadapt. Nalakaran ng bawat salita na nagbibigay ng inspirasyon sa bawat tao. Dapat nilang maunawaan na kahit na ang lahat ng benepisyo ng pag-aaral ay nasa kanilang abot, maaari pa rin nilang hindi makuha ang edukasyong maghahanda sa kanila para sa trabaho sa ilang bahagi ng ubasan ng Panginoon. Hindi sila makakapasok sa serbisyo ng Diyos nang walang kinakailangang kwalipikasyon ng matalino at banal na pagsamba. Tandaan natin, mga kapatid, dito makikita natin, meron kwalipikasyon ang Panginoon sa bawat isa. Tinatawagan niya tayo upang mamold, upang makipakita, maipakilala natin ang katotohanan. Tandaan na hindi tinatawag ng Diyos ang mga kwalipikado. Bagkus, tayong kanyang tinatawag ay ginagamit at gagawin niya tayong kwalipikado sa kanyang gawain. Kaya dapat magpagamit po tayo sa maliliit na bagay, anuman ang iyong magagawa sa ating mga kamay, gawin natin ng buong puso na nasa Diyos tayo naglilingkod at hindi sa tao. Tandaan na ang buhay natin dito sa mundo, nagsasanay lamang po tayo paano tayo mabubuhay sa langit. Ang karakter ni Kristo, ito po talaga ang dapat na maabot ng bawat kabataan upang sila ay maging epektibong manggagawa ng ating Panginoon. Huwag po tayong nakaasa lamang sa ating mga sarili kung ano yung nagawa natin. Bagkus ano pa yung the best nating magagawa, gawin natin ng buong puso, ng buong pagsisikap upang pagpapalain tayo at ma-develop pa ang mga gawain na ipinagkaloob sa atin. Kung ibibigay nila sa kasiyahan at libangan ang mahalagang isipan na dapat ay pinapalakas ng mataas at marangal na layunin, ibinababa nila ang mga kakayahang ibinigay sa kanila ng Diyos at nagkakasala sila sa Kanya dahil nabibigo silang paunlarin ang kanilang mga talento sa pamamagitan ng matalinong paggamit.
Tandaan natin, marami ngayong mga matatalinong mga tao na mali ang paggamit sa kanilang katalinuhan, sa kanilang mga talento. Tandaan natin na ang bawat bagay na ating na ginagawa ay maging isa po itong halimbawa paano natin malakaran ng katotohanan na maipakita at magamit natin sa mga gawain ng Panginoon. Huwag po tayong nakaasa lang sa sarili natin. Kung ito po ba ay nagawa natin, okay na. Kundi ano yung pinaka-the best nating magagawa sa gawain niya. Nakakalungkot lamang isipin dahil marami ngayong mga taong nagiging pabaya. Ginagamit nila sa maling paraan ang kanilang panahon, ang kanilang kalakasan at katalinuhan. Na sana ang mga bagay na ito ay ginamit para sa gawain ng Panginoon. Ngunit kakaunti lang mga kapatid, ang willing na gumawa. Kaya ikaw na nanonood, nawa ay ihingi mo sa Panginoon yung mga bagay, ano yung magagawa mo sa kanyang gawain. Dahil bawat isa sa atin, kaunti man yan o marami yung talento mo, nawa ito'y ma-improve natin sa bawat aspeto ng buhay. Tutulungan tayo ng Panginoon na maipalago ito upang tayo ay kanyang pagpapalain at maging katanggap-tanggap ang ating mga panalangin. Sabi dito, ang kanilang napakababang espiritualidad ay isang paglapastangan sa Diyos. Nilalason at sinisira nila ang isipan ng mga taong kanilang nakakasalamuha. Sa pamamagitan ng kanilang mga salita at gawa, hinihimok nila ang walang pakialam mga banal na bagay.
Sa
Hindi lamang nila inilalagay sa panganib ang kanilang sariling mga kaluluwa, kundi ang kanilang halimbawa ay nakasasama sa lahat ng kanilang nakikisalamuha. Sila ay ganap na walang kakayahan na kumatawan kay Kristo. Mga alipin ng kasalanan, walang pakialam, walang pag-iingat at hangal. Sila ay nalalayong mula sa Kanya. Nakakalungkot isipin ang mga bagay na ating nabasa sa salita ng Diyos, mga kapatid. Na ang mga bagay na ito nawa ay tumimo ng malalim sa isipan ng bawat isa, na maraming nagiging pabaya sa kanilang mga tungkulin. Hindi lang ang kanilang sarili, ano? Pagka tayo nagiging pabaya, hindi lang ang ating sarili ang ating pinapahamak, kundi madami. Dahil tayo po ay nakikita ng mga tao at mga anghel sa langit. Tayo po ba ay kumakatawan kay Kristo? Or tayo po ba ay mga alipin ng kasalanan? Dalawa lang ang ating pagpipilian. Magtulungan po tayo na nawa ingatan natin ang katotohanan, ingatan natin ang ating mga sarili sa pamamagitan ng paglakad ng bawat katotohanan. Ihingi natin sa Panginoon ang gabay kung papaano niya tayo matutulungan.
At sa bawat tulong ng Panginoon, makipag-cooperate po tayo, mga kapatid. Tulungan din po natin ang ating mga sarili. Maging masigasig po tayo sa gawain ng Panginoon. Dahil sa bawat salita niya ay pinapakita dito na kailangan pa nating ma-improve, mabago, ma-overcome ang mga kahinaan. At magtulungan tayo dahil wala pong imposible pagka tayo ay tinulungan ng Panginoon, pagka tayo ay ginamit niya sa kanyang gawain at nagpagamit po tayo, lahat ng mga bagay na ito ay hindi po makakahadlang sa atin. Pag kami nasa mindset na natin na gagawin ko to para sa Panginoon, gagawin ko to para sa kanyang gawain, magtulungan tayo, magiging masipag tayo sa kanyang gawain. At hindi tayo magiging pabaya gaya ng mga taong walang pakialam sa kanilang kaligtasan. Kaya nakakalungkot man isipin, ngunit sa ating buhay ngayon, ganito na talaga ang mundo, napakasama. Kaya magtulungan po tayo na marami pa po tayong maipapakitang halimbawa ng may kabanalan at katapatan sa Panginoon. Magtulungan tayo dahil ang walang imposible pagkat tayo ay tinulungan ng Panginoon or tayo ay kanyang ginamit sa kanyang gawain. Ang mga taong nasisiyahan sa mababang tagumpay ay hindi magiging katuwang ng Diyos sa kanyang gawain. Sa mga nagpapabaya sa kanilang pag-iisip na malayang maglakbay kapag hindi ito nababantayan, nagmumungkahi si Satanas ng mga bagay na punong-puno sa kanilang isipan hanggang sa sila'y sanayin sa kanyang hukbo upang linlangin ang ibang mga kaluluwa. Maaaring magpakita sila ng propesyon ng relihiyon. Maaaring magkaroon sila ng anyo ng kabanalan, ngunit sila'y mga mahilig sa kasiyahan, higit pa sa pagmamahal sa Diyos. Ito po ang nakakalungkot. Yung nagpapanggap ka lang na isa kang missionary, ngunit sa loob ng iyong puso ay hindi nabago. Nakakalungkot isipin na totoo ito, mga kapatid, saliksikin natin ang ating mga sarili. Tunay ba akong manggagawa ng Panginoon? Pagka ang ating mga ginagawa ay hanggang dito lang, at hindi pa natin ninanais na mapabanal ang bawat salita at bawat gawa natin, hindi tayo magiging katuwang sa gawain ng Panginoon. Hindi tayo magiging epektibong manggagawa. Kaya mga kapatid, paalala ito sa atin na kung tayo ay ginamit ng Panginoon at nagpagamit tayo sa Kanya, papakabanalin niya po ang ating mga puso, lilinisin niya tayo. Kaya kinakailangan kilalanin natin ang Diyos na ating pinaglilingkuran, kilalanin natin ang ating mga sarili kung tayo po ba ay lumalakad sa katotohanan upang tayo ay tatawaging tapat pagdating ng ating Panginoon. Magtulungan po tayo dahil ang Panginoon ay nananawagan sa bawat isa. Wala pong imposible pagka ninanais na nating sumunod sa Kanya. Kaya nawa marami po tayong natututunan sa bagay na ito na makamit po nawa natin ang tunay na kahusayan, na mas maging magnanais tayong umangat na maangkin ang mataas na antas ng Kristyanismo, ng kahusayan bilang mga Kristiyano. Kaya salamat sa inyong pakikinig, mga kapatid, and God bless sa ating lahat.